Bilang mga nangunguna sa paghahatid ng epektibong serbisyo para sa mamamayang San Joseño at upang maging katuwang ng pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte tungo sa pag-unlad at progreso, tinipon ang bawat barangay newly elected officials para sa 3-day seminar tungkol sa good governance. Nag-umpisa nitong Lunes, March 18 at natapos itong Miyerkules, March 20 ang Barangay Orientation for BNEO Towards Great Barangays, kung saan ito ay pinangunahan ng Liga ng Mga Barangay kasama ang Department of the Interior and Local Government. Sa mensahe ni DILG Provincial Director Mirvi Apostol Fabia, prioridad ng ahensya ang mga pagsasanay gaya nito upang masigurong manatiling wasto ang pamamahala ng bawat nahalal na mga opisyal.
Kung matuto na ang ating mga barangay officials, inaasahan na ang kanilang pamamahala ay bukas at tapat na pamamahala. Inaasahan din natin na ang mga barangay officials ay manunungkulan ng tapat, ng matino at mahusay. At sa kaalaman po ng ating mga bagong halal na punong barangay at bagong appoint na mga treasurers, ang bukas na pamamahala ay pinupromote ho ng DILG.
Ibinahagi naman ni DILG City of San Jose del Monte Director Benedict Pangan na isa sa mga paraan ng pagtitipon upang masiguro na naaangkop na serbisyo ang maibibigay ng bawat lingkod bayan para sa mga mamamayan.
BNEO or Barangay Newly Elected Officials, isa ito sa mga trainings na pinoprovide ng DILG. So bukod dito, marami pang ibang mga trainings kasi sa DILG kasi parang you cannot give what you don't have. So paano mag sa service or magpo-provide ng trabaho or serbisyo sa barangay kung hindi nila alam kung ano yung gagawin?
Pinaalalahanan naman ni ABC President Sosimo Lorenzo ang mga bagong halal na barangay officials na makakamit lang ang mabuting pamamahala kung ito ay sisimulan sa sarili.
Para magkaroon ng good governance, mag-umpisa sa sarili, lalo na sa mga, hindi lang sa bagong halal, pati doon sa mga dati na. Kasi una, yung disiplina sa sarili, kasi we should set o serve as an example sa ating mga kasamahan.
Bagamat nakapagsilbi na dati bilang punong barangay, ipinahayag ni Kapitan Melencio Garcia ng Barangay Graceville na mas pag-iigihan pa ang paglilingkod sa kanyang mga kabarangay.
Dati naman akong naging punong barangay sa Barangay Graceville, ano, kaya kumbaga sa pelikula ito po'y rewind, ano. So doon sa rewind, yung mga shortcomings namin, eh ngayon ay pinupunan naman namin, ano, kasama ng aking mga sangguniang barangay sa Barangay Graceville, ano.
Para naman kay Kagawad Warlito ng Barangay Citrus, ang mga orientation at seminars tulad nito ang aagapay para sa mga ilulunsad na solusyon sa pangangailangan ng mamamayan.
Talagang malaking bagay ito dahil hindi Panapanahon hindi ano eh, hindi pirmis ang mga batas at panapanahon din ito'y nag-e-evolve dun sa depende sa pangangailangan ng mga mamamayan at panapanahon din ito tumataas yung antas. So napakahalaga na yung mga ganitong training.
Merinol, SK Chairperson ng Barangay Francisco Holmes Guijo, nagpapasalamat sa mga programa dahil ang mga napulot niyang kaalaman ay makatutulong sa bawat kabataang San Joseño.
Yung mga gantong klase po ng event or seminars is sobrang helpful po, lalo na sa aming mga newly elected officials, para po malaman namin yung mga kinakailangan na dapat gawin po para makatulong at mapaganda po yung kalagayan ng mga kabarangay, lalo na po ng kabataan sa aming komunidad at sa aming barangay.
Ayon kay Mayor Arthur B. Robes, ang layunin na maiangat ang antas ng lungsod ng San Jose del Monte ay makakamit lamang kung patuloy na magkakaisa ang bawat lingkod bayan.
Sana'y maging katulong pa rin natin sila sa pagpapatuloy ng pagpapaganda at pag-asenso ng lungsod dahil sa ganitong ginagawa natin programa ay patuloy natin silang ginagabayan, sinasamahan sa mga gampanin bilang isang lingkod bayan para mas lalo pa nilang pagbutihin ang kanilang panunungkulan sa lungsod ng San Jose del Monte.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Den Fajardo, Public Information Office.